Good morning.
Pero bakit po ako nagtawag po?
Parito ka. Papasok ka ngayon, no? Anong grade mo na?
Seven po.
Grade seven.
Opo.
Ilang taon na ikaw?
Sabi po ng tres.
Ah, sabi ng mama mo, trese. Grade seven ka na. Kaya kita pinapunta dito, Kuya Ray, may sasabihin ako sa'yo. Bagong suklay ka. May suklay ka ba? Sa inyo, wala kang suklay?
Wala po. Doon lang po ako nanghihiram po sa kanila po tano.
Ah, nanghihiram ka lang ng suklay doon sa Kuya Tano.
Opo.
Kaya kita pinapunta dito, Kuya Ray, kasi may sasabihin ako sa'yo. Ilang beses kasi ako nakapag-upload ng mga video mo, tama?
Opo.
May mga nakapanood nun. Magkano binabaon mo sa school pag pumapasok ka?
Minsan po sampu at minsan po bente.
Minsan sampo, minsan twenty.
Opo.
Ano yung pinakamababa?
Sampu.
Sampo. Grade seven ikaw, di ba?
Opo.
Nagbabaon ka naman ng kanin pag pumapasok ka sa school.
Opo.
Anong inuulam mo?
Yung itlog lang.
Mga itlog.
Opo.
Buti hindi ka nagkakapakpak. <laughs> Kaya kita pinapunta dito, Kuya Ray, kasi gusto kong sabihin sa iyo, mayroong nag-sponsor ng iyong pambaon sa pag-aaral.
Talaga po, Tita Roel?
Oo.
Yay.
Inisponsoran ka niya para makatulong sa iyong pag-aaral. Di ba grade seven ka na? Ang grade seven, first year. Tama?
Opo.
First year, no? First year high school. Tuwing umaga, Kuya Ray, pupunta ka dito sa bahay, ha? O kaya, Kuya Ray, bago mag-umaga, pupunta ka dito, ha?
Opo.
Kasi maaga pala ang pasok mo. Para hindi na ikaw maabala, no? Diretso ka na sa school.
Opo.
Eh ngayon, pinapunta kita dito para kunin mo itong baon mo. Tatandaan mo, Kuya Ray, lagi kang pupunta dito, kukunin mo yung baon mo, ha?
Opo.
Mag-aaral ka ng mabuti, ha?
Opo.
Ito, Kuya Ray, ang iyong baon.
Salamat po. Tita Roel, sino po ang nag-sponsor po sa akin? Ang pangalan po.
Ah, ah, kung sino nag-sponsor ng pambaon mo.
Opo.
Ayaw niya magpakilala, Kuya Ray, eh. Pero nasa ibang bansa siya. O, di ba? Sosyal naman ang sponsor mo. Mabait. Ay basta't ipag-pray mo na lang yung ating sponsor, ha?
Opo.
Mabait naman yung ating sponsor at natutuwa naman sa'yo. Gusto niya makatulong sa'yo para makapag-aral ka at makapagtapos ng pag-aaral, makatulong sa iyong magulang, no?
Opo.
Mag-aaral ka ng mabuti, ha? Ay sige, ingat na ikaw at pumasok na ikaw, ha?
Opo.
Ah, sige, sige.
Mula ng araw po na sabihin ko po kay Kuya Ray, meron po nag-sponsor ng kanyang pambaon. Ay tuwing umaga po siyang napunta po sa bahay.
Mag-aral ka ng mabuti, Kuya Ray, ha?
Huwag sayangin yung tulong ng sponsor para ikaw ay magkaroon ng pambaon. Anong grade mo na? Seven. Oh, may kanin ka pa sa baba. Tanggalin, baka habulin ng manok.
Ngayong January nga po, nag-umpisa nga po si Kuya Ray na sponsoran.